Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itatanong ko lang po kung sa araw-araw na pag ay nakakasama ba sa kalusugan? So guys, yan po ang kanyang katanungan. Kung gawin ba ito sa araw-araw ay nagkakaroon ba ng epekto sa kalusugan? So maraming tao ang nagtatanong kung masama ba talaga gawin ito ng araw-araw. Tignan natin sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang posibleng benepisyo at ang limang posibleng panganib na madalas gawin ito. Uuna tayo sa magandang benepisyo. Una, nakakatulong sa stress. Kapag tayo'y nakakaramdam ng pagod sa isip, ang gawin ito ay maaaring maglabas ng endorphins and natural na happy hormones kung tawagin. So yan po yung una. Ang pangalawa naman, mas maginhawang pagtulog. Dahil sa pag-relax ng katawan, pagkatapos mas madaling makatulog at maging mahimbing ang pahinga. So yan po yung pangalawa guys, no, na kapag ito'y ginawa, so nagkakaroon ng relaxation, napaparelax yung whole body kumbaga. So yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman, pagkilala naman ito sa iyong sarili. Nakakatulong ito upang maintindihan ng isang tao kung nasaan ang mga mahahalagang lugar, no, ng iyong partner. So yan po yung pangatlo kasi kapag ginagawa ito, tsak, alam na alam mo kung nasaan yung mga kiliti, no? Kumbaga. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, nakakatulong sa kalusugan ng prostate sa kalalakihan. So ayon sa ilang pag-aaral, kapag ginawa ito ng regular, maaring makatulong mag-flush out ng toxins at makabawas sa risk ng prostate cancer. Ito po ay ayon sa ilang pag-aaral na kapag ito ay ginawa mo ng regular, ibig sabihin maaring makakatulong sa prostate sa kalalakihan. Kasi yan po minsan, lalo na kapag nagkakaedad na ang isang lalaki, so maaaring may tendency po na magkaroon ng karamdaman doon sa, hindi naman sa pangkalahatan, ano, kasi yung kapatid ko nagkaroon ng ganitong sakit eh, no? So, ibig sabihin, kapag nagkakaedad na talaga, maaari lang naman po. Hindi po naman pangkalahatan. Kaya ayon sa ilang pag-aaral, ito po'y nakakatulong sa kanilang anong tawag dito? Pag-aaral. Hindi po galing sa atin, sa akin, kundi ayon sa ilang pag-aaral sa aking pagsaliksik sa mga impormasyon na aking nakuha. Yan po yung number 4. At ang number 5 naman, natural na pain reliever naman ito. O, ano ba ito? Ayon sa ilang pag-aaral, pwedeng makatulong sa pananakit ng ulo, likod o katawan. So, hindi ko rin alam pero ayon sa ilang pag-aaral. At patungo naman tayo sa mga panganib na epekto kapag ito po ay hindi mo na nakukontrol na gawin. So, ang una, maaaring mauwi sa adiksyon. So, yan po yung isa niyang mapanganib, no? Na maaaring makaapekto sa trabaho, sa pag-aaral, at sa aspeto ng relasyon. So, yan po ang unang isang panganib na maging epekto. Kapag yun po ay talagang doon na lang nakafocus ang pag-iisip, ang ibig sabihin. So, ang number 2 naman, physical na pagkapagod. Sa sobrang dalas, ang katawan ay pwedeng makaramdam ng panghihina. So, ang ibig sabihin, kapag hindi mo na makontrol, ibig sabihin, maaaring mawala ang iyong energy o yun na nga, panghihina. So, yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman, pag-iwas sa totoong relasyon. May mga tao na mas pinipili ito kaysa totoong labanan. So, alam niyo na yung labanan, ano? So, ang ibig sabihin, yun na lang din na yun ang ginagawa mo na kahit meron kang karelasyon, hindi mo na siya nilalambing, kumbaga. So, ang ibig sabihin, yun ang mas gusto mo na gawin kaysa yung magkaroon doon sa iyong partner. Kaya, kailangan lang din natin ng control, kumbaga. Hindi na po para lang doon. Labas na lang kung wala kang karelasyon. So, go, go lang ng go, kung ang ibig sabihin, ano? Pero kapag meron kang karelasyon, so pwede rin nating isipin ang ating partner.
So, yan po yung pangatlo. At ang pang-apat naman, pwedeng mabawasan o maging manhid. So, ano ba ito? Maaring mabawasan ang pagkasensitibo. Ang ibig sabihin doon, maaaring sa katagalan ng parating, parating, parating ginagawa ay mawala yung mabawasan, hindi naman totaling mawawala siguro. So, mababawasan yung pagkasensitibo kasi madalas na madalas. So, yun na po yun. At ang number 5 naman, dahil sa ilang paniniwala o relihiyosong katuruan. Yan po ay may mga taong nakakaramdam ng kahihiyan pagkatapos. So, yun na nga guys, na minsan merong talagang naniniwala pa na kapag ginawa raw ito ay isang kasalanan. No, meron talagang ganon. So, yun na nga ang ibig sabihin, dahil sa ilang paniniwala, kapag ginawa ito, nakakaramdam ng guiltiness o yun na nga, kahihiyan din pagkatapos. So, yan po guys, ang limang benepisyo at mapanganib na epekto sa sobra. At ang video na ito, paalala lang po na ito ay para sa kaalaman lamang, hindi ako doktor o eksperto. Kung may iniindang na karamdaman, mabuting kumonsulta sa iyong doktor. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa muli ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!